Alas dose. Napapanahon at siksik sa impormasyong mga balita. Mapapakinggan alas dose hanggang alas dose trenta ng tanghali, Lunes hanggang Biyernes sa nag-isang D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon. Mga kaganapang nakalap ngayon, mga nagbabagang balita sa loob at labas ng Calabarzon. Ihahatid sa inyo ni Rose Ann Sibag at Daniel Castro. Ang inyong tagapagbalita, Rose Ann Sibag at Daniel Castro.
Oras sa buong kapuluan ng Pilipinas, dalawang minuto makalipas ang alas dose ng tanghali.
Rose Ann Sibag at Daniel Castro.
Magandang tanghali Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Ngayon ay October ten, twenty twenty-five, araw po ng Biyernes, at ito ang programang Express Balita alas dose. Para sa mga tampok na balita ngayong tanghali, anim na Japanese fugitive arestado sa Bulacan at Quezon Province.
Samantala, labing-anim na bilyong piso na halaga ng iligal na droga sinira ng P D E A.
Impeachment complaint laban kay Pangulong Marcos Junior isinulong ng isang mambabatas sa Cavite.
At thirtieth anniversary ng world-class theme park na Enchanted Kingdom ipinagdiriwang sa October eighteen at nineteen.
Para sa detalye ng mga balita ngayong tanghali, kami pong inyong mga lingkod, Rose Anna Sibag.
At Daniel Castro.
Rose Ann Sibag at Daniel Castro.
Mga kakibat, arestado ng Bureau of Immigration o B I ang anim na Japanese fugitive kung saan lima sa kanila ay kasapi umano ng kilalang J P Dragon Gang sa magkakahiwalay na operasyon sa Bulacan at Quezon Province nito lamang pong October seven. Ayon kay B I Fugitive Search Unit Chief Randall Ryan C., unang nahuli sa Barangay Sapang Palay, San Jose del Monte, Bulacan, si Yukio Monde, fifty-three years old, na may warrant of arrest sa Japan dahil sa panggagaya ng dokumento at pandaraya sa bangko. Kasunod nito, nasa kote sa Lucena City, si Norichika Harada, forty-eight years old, na wanted sa theft matapos magpanggap bilang pulis at manloko ng matatandang biktima upang makuha ang kanilang A T M cards at impormasyon. Samantala, sa Candelaria, Quezon, nadakip naman sina Nobuyuki Arima, Yano Yuya, Iwamoto Miyako at Ayumi Osawa na nahuling nag-ooperate ng mga online workstation na ginagamit umano sa scam activities. Kumpirmado ng mga otoridad sa Japan na sila ay mga may kaso rin ng fraud at theft at konektado sa J P Dragon Syndicate. Kasalukuyang isinasailalim sa deportation proceedings ang anim na suspect at ilalagay sa blacklist upang hindi na makabalik sa Pilipinas.
Samantala, sinira ho ng Philippine Drug Enforcement Agency o P D E A ang mga nasa sixteen point zero eight billion pesos na halaga ng illegal na droga sa Trece Martires City, Cavite kahapon. Umabot po ng two point nine million grams ng droga at higit fourteen thousand uh, mililitro ng liquid drugs ang winasak sa pamamagitan ng thermal decomposition. Kabilang po sa mga sinunog ang mahigit one point four million grams ng shabu na nakumpiska sa Subic, Zambales noong Hunyo at libo-libong gramo pa mula sa mga operasyon sa Cavite, Muntinlupa, Batangas, Calapan at Parañaque. Samantala, itinuturing itong ikalawa sa pinakamalaking drug destruction sa kasaysayan ng bansa habang dumalo naman sa aktibidad ang mga opisyal mula sa P D E A, P N P, D D B, Kongreso at iba pang ahensya ng gobyerno. Matatandaan noong March twenty twenty-three, halos nineteen point nine billion pesos ng halaga ng iligal na droga ang winasak rin sa Cavite.
Mga kakibat, isinulong naman ni Dasmariñas City Congressman Kiko Barzaga ang isang impeachment complaint laban kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior dahil umano sa betrayal of public trust. Ayon kay Barzaga, ang reklamo ay nakabatay sa mga isyong may kaugnayan sa umano'y paglabag sa tiwala ng publiko at kakulangan sa tamang pamamahala. Hindi pa ibinunyag ang kumpletong detalye ng reklamo, ngunit tiniyak ng kongresista na ito ay may sapat na basehan at alinsunod sa konstitusyonal na proseso. Sa ngayon, inaasahang dadaan ang reklamo sa House Committee on Justice upang alamin kung may probable cause bago ito tuluyang isampa sa plenaryo. Hindi pa nagbibigay ng pahayag ang Malacanang hinggil sa inihaing reklamo laban sa Pangulo.
Mga kaibigan, arestado naman ang tatlong lalaki na sangkot umano sa paihi o iligal na pagnanakaw ng petroleum products sa Barangay Balagtas, Batangas. Nasamsam ng mga otoridad ang dalawang fuel tanker trucks na mayroong laman na forty thousand liters ng petrolyo na tinatayang nagkakahalaga naman ng nine point one four million pesos. Samantala, nasa kustodiya na ho ng pulisya ang mga sospek.
Mga kakibat, dako naman tayo agad-agad sa ulat sa labas ng himpilan. Tatlong kabataan sa bayan ng Nagcarlan nakakuha ng limang gintong medalya sa larangan ng Muay Thai. Ang kabuuan po ng detalye alamin sa report ni Kevin Pamatmat. Kevin, come in.
Nagdiriwang ngayon ang Muay Thai Association of the Philippines makaraang masungkit nila ang pitong gold medal, seven, uh, pitong silver medal at isang bronze medal sa katatapos lamang na twenty-five, twenty twenty-five I F M A Youth World Championship na ginanap nga sa Abu Dhabi, U A E kamakailan. Nakipagtangguli sila sa halos isandaang mga bansa upang makamit ang kanilang inaasam na kampyonato. Ito ay sa tulong ng matyaga nilang coach Precious at Philip Delarmino. Samantalang sa pitong gold medal, lima dito ay nasungkit nga ng taga uh, tatlong kabataan mula sa Nagcarlan, dalawang gold medal kay Samantha Audrey Ananias, two gold medal sa isang at isang silver medal kay Atalia Sarmiento at isang gold medal naman kay Roy Rosa. Nag-courtesy call din sila kay third District Congressman Loreto Amben Amante kahapon upang magpasalamat ng mga ito sa walang patid na tulong para sa kanilang buong kupunan. Ang panalong nakamit ng ating atletang kabataan ay patunay na buhay na buhay ang fighting spirit ng mga Pilipino na siyang magdadala sa atin sa tagumpay sa buong mundo. Kaya kay mo sa Laguna, kay may pamatmat para sa D C J B fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon.
Maraming salamat sa ulat na yan, Kevin Pamatmat.
Samantala, kinilala muli ang Metro Pacific Tollway South o M P T South bilang mahalagang katuwang sa turismo ng Cavite sa Cavite Tourism Excellence Awards twenty twenty-five na ginanap sa Trece Martires City. Tumanggap ang kumpanya ng plaque o ng Plaque of Appreciation para sa ikalawang sunod na taon bilang pagkilala sa suporta nito sa mga tourism initiative ng lalawigan. Sa pamamagitan ng Tourism Advocacy Program na Biyaheng South, nakipagtulungan ang M P T South sa D O T four A at D I L G four A upang itampok ang kultura at mga destinasyon ng Cavite. Kabilang po sa mga programang sinuportahan nito ang Cavite Tourism Passport, Tara, Let's Explore Cavite at iba pang travel tours na nag-udyok sa mas maraming biyahero na tuklasin ang mga lugar na dinaraanan ng Cavitex at Calax. Ayon naman kay Arlette V. Capistrano ng M P T South, magsisilbing inspirasyon ang parangal upang mas lalo pang itaguyod ang turismo at pang uh, pagkakakonekta ng mga komunidad sa Southern Luzon.
Sa iba pang mga balita, sampung kalabaw naman ang ipinagkaloob ng Department of Agriculture four A o Calabarzon, Kabuhayan at Kaunlaran ng Kababayang Katutubo o four K Program sa samahang may pagkakaisa ng katutubong Aeta noong ikadalawa hanggang ikatatlo ng Oktubre sa Catanauan, Quezon. Kasabay din dito ang isang pagsasanay kalahok ang apatnapu't dalawang miyembrong magsasaka ukol sa angkop na pagmamarket ng mga agrikultural na produkto. Ito ay upang palakasin ang kabuhayan at produktibidad ng mga katutubo tungo sa pagpapataas ng kita na hindi lamang manatili sa pagiging producer kundi maging mga negosyante. Ilan sa mga paksang tinalakay ay ang Kadiwa Program, pagle-label ng mga produkto, pagkakaroon ng kaisipang pangnegosyante, pagsisimula ng negosyo, pagpapa-accredit sa pagiging civil society organization at mga programa ng Department of Trade and Industry o D T I.
Samantala naman mga kaibigan, inaabangan na ho ang engrandeng selebrasyon ng ika tatlumpung taong anibersaryo ng Enchanted Kingdom, ang kauna-unahang world-class theme park sa Pilipinas sa darating na October eighteen at nineteen sa Santa Rosa City, Laguna. Tampok sa two-day celebration ang unang projection mapping show ng E K na Wheel of Fate, The Magical Journey of Eldar the Wizard at ang Echoes of Enchantment Grand Parade na bida naman sina Eldar at uh, the Wizard at iba pang paboritong E K characters na magsisimula tuwing alas sais ho ng gabi. Sa October eighteen, handog po ng E K ang gabi ng Sari Buhay, ang Enchanting Filipino Concert, kung saan mapapanood ang live performances nina Gigi Delana, Rita Daniela, Rob Deniel at ang Manila Philharmonic Orchestra. Magtatapos naman ang gabi sa isang Grand Pyro Musical Show na The Magic of Saribuhay. Sa October nineteen, mapapanood naman ang Forever Enchanted Live, E K's thirtieth Anniversary Concert. Natampok ang parokya ni Edgar, Cup of Joe at Over October. Susundan ito ng Memories of Magic, Sky Wizardry Extravaganza, isang fireworks at light show sa gabi. Isa sa mga highlights ng selebrasyon ay ang reopening ng Agila The Experience Saribuhay, ang first flying theater sa bansa na nagpapakita ng ganda ng Pilipinas at kahalagahan ng pangangalaga sa kalikasan. Muling uh, bubuksan din ang sikat na Space Shuttle Ride na may bagong design at mas smooth at safe na ride experience. Bilang bahagi naman ng thirtieth anniversary, may mga bagong songs din tulad ng Forever Enchanted ng girl group na S M S at Enchanting Memories ng all-male group naman na Kingsmen. May mga limited edition food at merch din gaya ng Agila Pops Macarons, Pansisig Crispy Noodles, Biggie Burrito at E K Anniversary Shirts. Sa pagdiriwang po na ikatatlumpung taon nito, patuloy na hatid ng Enchanted Kingdom ang happiness, magic at unforgettable moments para sa bawat pamilyang Pilipino.
Oras mga kaakibat, labing tatlong minuto makalipas ang alas dose ng tanghali. Formal namang inilunsad ng Department of Science and Technology o D O S T at Philippine Economic Zone Authority o PEZA ang De La Salle University Laguna Campus bilang Knowledge, Innovation, Science and Technology o KIST EcoZone sa Biñan City, Laguna. Alinsunod po ito sa Proclamation Number nine eighty-five Series of twenty twenty-five ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na nagtalaga sa bahagi ng D L S U Science and Technology Complex bilang KIST EcoZone. Pinangunahan ni na D O S T Secretary Renato Solidum Junior, PEZA Official Rowena Nagit at D L S U President Brother Bernard Oca, F S C ang seremonya. Ito po ang kauna-unahang KIST EcoZone na itinayo sa isang pribadong universidad sa Pilipinas.
Habang ang D L S U Innovation Hub ay magsisilbing sentro ng pananaliksik at teknolohikal na inobasyon na may mga pasilidad para sa biotech, engineering, incubation programs at industry partnerships bilang suporta sa National Innovation Agenda. Samantala, ang D L S U Laguna ang pangalawang KISS Hub sa bansa, kasunod po yan ng Batangas State University.
Mga kaibigan, tumaas ho ng thirty percent ang kaso ng dengue sa Quezon City sa loob yan ng dalawang linggo ayon sa Quezon City Epidemiology and Surveillance Division. Mula September ten hanggang October seven, naitala ang nine hundred ninety-three na kaso o halos apat na po na kaso kada araw. Apat po ang nasawi sa panibagong pagtaas habang umabot na sa tatlumpu ang kabuang bilang po ng namatay ngayong taon. Karamihan sa mga biktima ay mula sa Barangay Batasan Hills, Doña Imelda, Cruz na Ligas at Roxas. Patuloy po ang pagbabantay at information drive ng lokal na pamahalaan para maiwasan ang pagkalat ng dengue.
Oras, mga kaakibat, labing limang minuto makalipas ang alas dose ng tanghali. Sa iba pang mga balitang pambansa, inanunsyo po ng Commission on Elections sa COMELEC na magsisimula ang voters registration para sa barangay at Sangguniang Kabataan o S K elections sa October twenty at tatagal po ito hanggang May eighteen sa buong bansa maliban na lamang sa B A R M M. Ayon po kay COMELEC Chairman George Garcia, hiwalay na isasagawa sa B A R M M ang registration mula May one hanggang May eighteen matapos ang parliamentary election ng rehiyon sa Marso. Target po ng COMELEC na makapagrehistro ng hanggang one point four million na bagong botante sa loob ng pitong buwang registration period. Samantala, nakatakda po ang barangay at S K elections sa December twenty twenty-six.
Mga kaibigan, wala na hong kwalipikadong mag-aaral ang uh, mapagkakaitan ng pagkakataong makapag-aral sa Philippine Science High School System Act. Ito ang tiniyak ni Senator Win Gatchalian kasunod ho ng pagkakalagda sa Expanded Philippine Science High School System Act na kanyang isinulong bilang co-author at co-sponsor. Nakasaad sa bagong batas na magtatayo ng hindi bababa sa dalawang uh, Philippine Science High School campus kada rehiyon sa bansa. Bagay po na magpapalawak sa access ng mga mag-aaral sa dekalidad na Science and Mathematics Education. Matatandaan iniulat po ng Second Congressional Commission on Education o EDCOM two sa Year two report nito na five thousand eight hundred seven ng mga kwalipikadong mag-aaral ang hindi nakapasok ng Philippine Science High School System dahil sa kakulangan ng mga slots. Nakasaad din sa naturang batas na ang mga naturang campus ay sasailalim sa administrative supervision ng Department of Science and Technology o D O S T. Mandato rin ho ng naturang batas na ang mga idaragdag na campus kada rehiyon ay hindi dapat maipatayo sa parehong probinsya o lungsod.
Samantala mga kakibat, nakatakda naman pong makipagpulong ang Department of Trade and Industry o D T I sa ilang manufacturer sa mga susunod na araw kaugnay po yan ng kanilang hirit na hanggang five percent na taas presyo. Ayon kay Trade Secretary Cristina Roque, karamihan sa mga humihiling ng increase ay mga negosyong nagbebenta ng pang Noche Buena items. Plano po ng D T I na pakiusapan ang mga ito na wag munang magtaas ng presyo dahil sa mga kalamidad na tumama sa bansa. Maglalabas din ang ahensya ng Noche Buena price list bilang gabay para sa mga mamimili.
Samantala naman, pag-aaralan pa ho ng Malacanang ang panukala ni Senator Erwin Tulfo na magkaroon ng isang buwan na tax holiday. Ayon kay Special Assistant to the President for Investment and Economic Affairs, Frederick Go, na mahalaga po na pag-aralang mabuti ng Department of Finance at ng Department of Budget and Management. Una rito, naghain si Tulfo ng Senate Bill fourteen forty-six o kilala bilang One Month Tax Holiday of twenty twenty-five na magdudulot ng kaginhawaan sa mga manggagawa. Isinagawa ang panukalang batas dahil na rin sa paglutang ng anomalya sa mga infrastructure projects.
Antabayanan naman sa aming pagbabalik, Trump kumpiyansang palalayain na ang bihag ng Hamas sa susunod na linggo.
Sa iba pang bahagi ng bansa, Davao Oriental niyanig ng magnitude seven point six na lindol.
Para naman sa sports balita, men's football team ng Pinas tinalo ang Tajikistan sa A F C Asian Cup qualifiers.
At sa showbiz, twenty twenty-one Miss Universe Philippines Beatrice Gomez ikinasal na.
Ang mga detalye abangan sa pagbabalik ng Express Balita alas dose. Oras po natin at twelve nineteen ng tanghali.
Z J V fourteen fifty-eight. Balita sa Ibayong Dagat.
Para sa mga kaibigan, alas dose twenty-one ng tanghali, ipinahayag ni U S President Donald Trump na posibleng makalaya na mga bihag ng Hamas sa darating na Lunes o Martes bilang bahagi ng isinusulong niyang peace deal sa pagitan ng Israel at ng Hamas. Sa isang cabinet meeting, sinabi ni Trump na kabilang po sa kasunduan ng pagpapalitan ng mga bihag bilang unang hakbang tungo sa pangmatagalang kapayapaan sa Gaza. Inaasahan sa loob po ng pitungput dalawang oras mula sa pagsisimula ng ceasefire ay pakakawalan ng Hamas ang humigit kumulang dalawampung bihag. Plano rin ho ng Pangulo na bumiyahe patungong Egypt upang saksihan ang pirmahan ng kasunduan.
Balita sa Ibayong Dagat.
Samantala, nasa India si British Prime Minister Keir Starmer upang uh, patatagin ang ugnayan sa pagitan ho ng dalawang bansa. Nakipagpulong siya kay Prime Minister Narendra Modi sa Mumbai upang talakayin ang pagpapalawak ng negosyo matapos ang kanilang landmark deal noong Hulyo. Kasama naman ni Starmer sa dalawang araw na pagbisita ang mahigit isang daang negosyante, cultural leaders at mga pinuno ng unibersidad. Napag-usapan din ng dalawang lider ang issue sa Ukraine, kabilang ang patuloy po na pagbili ng India ng fossil fuels mula Russia.
Balita sa iba pang lalawigan ng bansa.
Para naman sa detalye ng mga balita sa iba pang lalawigan ng Pilipinas, niyanig nga po ng malakas na lindol na may magnitude seven point six ang bahagi ng Davao Oriental ngayong Biyernes, October ten, bandang alas nuwebe kuwarenta y tres ng umaga ayon po yan sa ulat ng PHIVOLCS. Natukoy ang sentro ng lindol sa layong sixty-two kilometers timog silangan ng Manay, Davao Oriental na may lalim na sampung kilometro. Sa, da- sa video na ini-upload ni Jean Gamboa, makikita po ang pamilya sa loob ng bahay habang nararanasan ang pag-uga ng lindol. Sa ngayon, patuloy na minomonitor ang mga otoridad ng lugar para sa mga posibleng aftershocks at pagtaas ng tubig sa dagat.
Balita sa iba pang lalawigan ng bansa.
Samantala, patay naman po ang guro na si Melanie Lee Lastimosa, forty-three years old, matapos saksakin na ng kanyang live-in partner na si Catherine Arcilia Retita, forty-two years old, sa kanilang bahay sa Sitio Sambag, Barangay Tubod, Minglanilla, Cebu noong Lunes. Ayon po sa pulisya, nag-away ang magpartner bandang alas onse bente singko ng gabi matapos makatakas ang kanilang aso. Lasing umano si Retita at nagbanta gamit ang kutsilyo. Tinawagan ni Lastimosa ang pulis, ngunit nakapasok si Retita matapos sabihing may kagat siya ng ahas at saka sinaksak ang biktima. Nakita ng mga pulis si Lastimosa na duguan sa harap ng gate at idineklarang patay sa ospital. Naaresto naman si Retita at nakuha sa kanyang dalawang kutsilyong may dugo. Ayon po sa mga investigador, madalas umanong mag-away ang magpartner.
Sports Balita.
Mga kaibigan, tinalo po ng Philippine Men's Football Team ang Tajikistan sa score na four one sa A F C Asian Cup Qualifiers na ginanap sa Darwin, Australia. Bumida si John Christensen matapos makapagtala ng dalawang goals sa first half at dalawa pa sa second half, dahilan upang dominahin ang Pilipinas o ng Pilipinas ang laro. Bagaman nagsilbing home team ang Tajikistan, isinagawa ang laban sa Australia dahil wala silang pasadong court mula sa A F C. Sa panalong ito, nangunguna naman ang Pilipinas sa Group A ng third round qualifiers na may pitong puntos, dalawang panalo at isang draw at may tatlong puntos na kalamangan laban sa Tajikistan. Muling maglalaro ang Azkals sa October fourteen sa New Clark City Stadium sa Capas, Tarlac.
Sports Balita.
Samantala, magpapadala ng mas maraming delegasyon ang Pilipinas para sa thirty-third Southeast Asian Games na gaganapin sa Thailand sa buwan ho ng Disyembre. Ayon kay Philippine Olympic Committee President Abraham Bambol Tolentino, maraming mga atleta ang nagsasanay na kung saan ang iba ay nasa ibang bansa para sa training. Mayroong one thousand seven hundred thirteen na delegado kabilang ang mga officials ang ipapadala ng Pilipinas.
Yo, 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 B, yo, B, yo, B, yo, B, Chika.
Time check is twelve twenty-five in the afternoon. Para naman sa ating showbiz chika, mga kakibat, ikinasal lang nga po si Beatriz Luigi Gomez, dating Miss Universe Philippines twenty twenty-one, sa longtime partner niyang si D J John Oden sa Bauang, La Union.
Ibinahagi ng dalawa sa social media ang ilang larawan mula sa kanilang intimate wedding na dinaluhan ng kanilang pamilya at malalapit na kaibigan. Agad namang bumuhos ang pagbati mula sa mga kaibigan at taga-suporta. Matatandaang si Gomez na kumatawan sa Cebu City ay gumawa ng kasaysayan bilang unang openly bisexual winner ng Miss Universe Philippines at nakapasok pa sa top five ng Miss Universe twenty twenty-one na ginanap sa Israel. Samantala, kilala naman si John Odin bilang isang D J na aktibo sa Pilipinas at sa international music scene. And alam mo ba, partner, marami nang babash kay uh, Beatrice, ha? Dahil bakit daw ayun ang kanyang ano, pinakasalan, akala nila matanda na.
Bakit naman? Sino ba?
Sa picture lang naman yun, yung husband niya.
Ah, ah.
Kasi sabi na, Miss Universe, bakit ganun ang uh, uh, kumbaga inasawa?
Hmm.
Hello, sa panahon ngayon, wala na sa looks yan, 'di ba?
Inasawa. Ah, mukhang matanda.
Nasa pagsasama yan, oo.
Pero hindi naman matanda?
Hindi naman.
Ah. Eh, ano kung matanda pati?
Kaya nga, age doesn't matter.
Oh. Yes, love is blind.
Ang nagmamatter ngayon ay yung happiness ninyong mag-asawa at yung magiging takbo ng buhay ninyo magkasama.
Correct. Oo. Yung mga nagba-bash yung mga nagba-bash diyan baka walang nagmamahal.
Kaya nga, posible rin, partner, ano, hindi na lang maging masaya.
<laughs> 'Di ba? Oo nga, oo.
Oo, sa love life ng iba.
Laki-laking problema ng Pilipinas, yan pa pinoproblema ninyo, 'di ba?
Tama.
Huwag na kayong dumagdag.
Mm-mm. Huwag nang dumagdag. Anyway, ingat po kayo ha mga kaakibat kung ano man pong mga ginagawa ninyo at syempre mahaba pa ang oras natin.
<chuckles> Yes. Hmm.
Hanggang alas kwatro pa po ang mga programa ng himpilan. Eh, manatili po kayong nakatune in sa A M Radio D Z J V.
Mhm.
Okay? But for now, yan lamang po muna ang ating showbiz at chika at balitaan this Friday afternoon.
Yes.
Show, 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 showbiz, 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 chika.
Rose Ann Sibag at Daniel Castro.
Sumainyo mga balitang tampok sa Express Balita alas dose. Muli sa ngalan po ng ating mga nakasama sa technical side, kami pong inyong mga lingkod, Rose Anna Sibag.
At Daniel Castro.
Manatiling nakatutok sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon. Oras po natin twelve twenty-eight ng tanghali.
Express Balita alas dose. Express Balita alas dose. thirty minuto ng mga nagbabagang balita sa loob at labas ng Calabarzon. Express Balita alas dose. Napapanahon at siksik sa impormasyong mga balita. Mapapakinggan alas dose hanggang alas dose trenta ng tanghali, Lunes hanggang Biyernes sa nag-iisang D Z J V fourteen fifty-eight Radyo.